Yan, dito po kami ngayon sa Sagastran Beach Resort, mga ka-divers. Yan. Yan. Ang ganda dito. Yan po si Sir Willie. Yan, Sagastran.
여기는 사가스타 이라는 데고.
근데 우리 혼자 왔을 때,
혼자 왔을 때?
혼자 왔으면 안 돼. 아무도 없으니까 밤에 누가 같이 와야 좀 이렇게.
Yan, labas muna kami.
딱 저건데?
뭐? 이거? 이거 뭐라 하면
Tiningnan po nila yung view sa Sagastran.
이건 저기 포트 떨어지겠네 이걸로.
Yan.
훨씬 이쪽이잖아.
Casablanca. Casablanca. Casablanca, yan. Isa't isa po kami ng motor ngayon. La. Yan, Casablanca po to mga drivers. Okay, okay sir.
Entrance?
Yeah.
Entrance fee?
Entrance fee 300. Discount price 100 to 200. Three people.
No need thing, just
Because next time we need
Oh.
Still now open here? How much the one night?
Open, open. One night, family 4 person.
Aircon room, aircon room.
6,000. Yeah.
Aircon?
Aircon room. Not
Na air.
Couple.
Yan, 3,500 ang pares mga drivers sa isang room na to. Parang isang bahay na rin. 3,500 ang overnight. Yan. Can I show me? Yan, pinailawan. Ito po yung Sagastran, oh, Casablanca. Ang ganda din ng view dito.
Is owner the Filipino?
여기는 엄청 넓다.
Nice place, sir. Para rin bahay na rin mga ka-divers, pero may beach po to. Yan.
어우.
Kitchen. Oh, nice place. May swimming pool.
뭐 깊진 않는데.
Yan.
아이스크림도 팔고.
Check muna kung saan gusto nila. Nice place, nice place. Pasok tayo dito sa loob. Oh, wow. Ang ganda dito mga divers. Yan o. Casa Blanca. Akyat tayo sa taas. Yan. Ito pong taas na, sa taas na po ito mga divers.
One,
May kwarto po dito.
two, person.
네, first.
4,500.
4 5. 3 5 4 5.
With breakfast.
With check muna ni sir. Yan. Dito na po yung isa. Okay, ganda ng view po dito sa Casablanca mga divers. Yan. Ito po yung view sa Casablanca.
그림은 여자애들이 좋아하겠네, 여기. 남자들은 별로고 그 도무 전체 오거나.
단체로 단체로.
Yan. Check muna, check natin lahat to dito kung gaano kaganda dito.
단체로 도무.
Wow. Yan. Maganda pala dito mga divers. So, kita po dito sa ibaba yung swimming pool. Pang malaki din, tapos sa kabila babae, pambata. Yan. Nice place the Casablanca mga divers. Maganda din ang hotel nila. May aircon 4,500. Yan, ikot-ikot lang tayo. Ayan pong entrance.
Twin bed.
Yan. Big size.
그냥 카사블랑카.
Yeah, Casablanca.
Baba muna tayo para matour natin tong buong area ng Casablanca mga divers. Ayan. Kasi sinamahan ko po yung boss ko at saka yung kaibigan niyang isang Koreano. Gusto niya kasing <clears throat> maghanap ng ano, maghanap ng hotel na may beach. Dito po sa Olango mga ka-divers. Ayan. Maganda dito.
Akyat muna tayo dito. Yan. Malalim. Yan. Tapos dito sa kabila, oh, pambata to dito. Tapos kabila, pang malaki. Yan po, Casablanca.
여기 좀 깊어. 가족 단위 오고는 이런 데
Diving resort Lapu-Lapu. So sometimes I have guest question about the Olango.
Yan, labas muna kami mga divers.
Just big question.
난 아까 그거 달라는 건
And then next destination, sir?
자, next destination 어디로 갈까?
저쪽에 뭐 끝에 비치에만 간다며.
Beach? What is beach? You talking about me.
랄랄라, 롤랄라,
What is good?
Shalala.
What is good beach you talking about me? 근데 이게 길이 있나?
Okay.
이쪽에? 길이 없는데? 나 road? This way?